Yan mga kamaster, isang magandang magandang umaga sa inyong lahat. Muling nagbabalik si Master Goteng. Bali, update po kayo sa ginagawa ko na magpipintura naman po kami. Kasi tapos na po kami sa ginagawa naming balcony. Yan, bali lalagyan na po siya ng sliding mga kamaster. Sliding na lang po ilalagay natin dyan. Kaya, papasalamat po kay, kay Kuya Wancho, kay Kopars, sa lahat po ng bumati sa akin ng kaarawan ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Lagi po kayong mag-iingat. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa, sa pagsuporta sa aking mga video. At maraming maraming salamat sa lahat ng tumutulong para maiahon ko yung channel ko po. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. Ah, hindi ka aya-aya sa inyong mga kisame katulad ng mga bukol-bukol. Yan, katulad ng mga bukol-bukol na yan. Iwa, iwasan nating gumamit ng gloss. Kasi pag ginamitan natin ng gloss yan, lalo na, lalong-lalong makikita yan. Kaya gamitin lang natin dyan eh, yung, yung hindi gloss. Hindi makintab mga kamaster. Para hindi siya masyadong kita at maganda tignan. Makikitang-kita kasi yan sa pag ginulos natin eh. Lalong papangit lang. Masakit sa mata. Yan, ayun lang ang aking payo mga kamaster. Kaya let's go, magpipintura na ako. Pipintura ko na yan. Let's go! Yan mga kamaster, bali natapos na nga natin ito lahat. Pati mga kwarto. Yan. Yan siya, natapos na natin. Bali, ang pipinturahan na lang natin dyan ay ang mga kornisa pati itong walling. Sana. Dito naman tayo sa kabilang kwarto mga kamaster. Unang kwartong papasukin natin. Yan. Dito naman tayo sa kwarto. Yan siya. Kumupas na yung kulay niya kaya papatungan lang natin siya. So, hmm. Kaya let's go mga kamaster, samahan nyo na ako. At dyan nga mga kamaster ay kumuha muna ako ng walis kasi madaming agiw. Bali, tinatanggal ko muna para malinis, para kapit na kapit yung ating ipapahid na pintura mga kamaster. Linis-linis muna ng pagwawalis. At dyan mga kamaster ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Agad-agad ko nang binanatan ang pagpipintura kasi malinis na, kaya patungan na natin yan mga kamaster. Huwag nang patagalin. Let's go!
At yan mga master, tapos na tayo dito sa isang kwarto. Ayan siya. Tapos na ho. Bali, dito naman tayo sa kabilang kwarto. At ayan si Renz, pinapaprimeran ko yung kornisa. Para, para matakloban siya. Hindi kasi kaya taklob. Hindi kasi kaya takloban agad yan mga kamaster ng pinturang ipapatong natin. Kasi matingkad yan. Bali, dito na muna tayo. Sa kabilang kwarto. Bali, apat na kwarto kasi ito mga kamaster eh. Yan. Dito naman tayo. Let's go! At dyan nga mga kamaster at punesto ko na agad ang aking camera para masimulan ko na agad itong pangalawang kwarto natin na ginagawa. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa mga kamaster. Tira ng tira agad para matapos agad natin ang ating project. Para may makuha pa tayong iba. At ayan, papaspasan na natin yan para wala na tayong problema. At dyan, time lapse check, game! At ayun nga mga kamaster, tapos na naman tayo sa isang kwarto. Kung nakikita niyo yung guhit-guhit na yan ay design yan, design. Yan, design yan. Kaya may ganun. Ano. Square-square yan mga kamaster na design. Yan siya, tapos na nga pala natin. Bali, kornisa na lang ang babanat natin dyan, pati itong walling mga kamaster. Pati itong loob ng C R niya ay tapos na rin mga kamaster. Ayan siya. Tapos na. Bali, walling na lang, pati kornisa ang ating babanatan. Pati ang lining, papalitan natin ang lining yan. Kung ano yung nasa kornisang kulay natin, ay ilalagay din natin siya dito sa baba para maganda naman. Ilang mga kamaster.
Yan nga mga master, bali natapos na nga natin to lahat. Pati mga kwarto. Yan. Yan siya, natapos na natin. Bali, ang pipinturahan na lang natin dyan ay ang mga kornisa pati itong walling. Sa next upload natin yan mga kamaster. Ang walling pati kornisa, sabay-sabay natin yan. Yan siya. Diba hindi masyadong hindi masyadong halata yung bukol pag pag hindi flat yung ay pag pag hindi gloss yung ginamit natin mga kamaster. Kasi pag gloss yan, matik yan. Makikita nyo yung bukol-bukol nan. Lalo na pag nasisinagan ng araw mga kamaster. Ay, ng liwanag o araw pa naman yan. Makikita yung bukol-bukol niya. Kaya kailangan natin dito ay yung flat. <clears throat> Flat. Kasi pinatungan lang natin to eh. Hindi naman talaga totally na ako ang gumawa dito ng pagkikisame. Bali, matagal na kisame na to kaya nirepair lang natin. Yan siya. Yan siya, ganda oh. Yan. Bali, repair lang natin yan mga master. Yan, may design siyang ano. Ba tawag dito? Octagon. Octagon yata to. Octagon nga. Yan. Bali, kornisa na lang ang gagawin natin dyan. Bali, dito sa isang kwarto naman ay natapos na natin yan. Natapos na. Ayan din siya, natapos na. Ayan siya. Ay, dilaw. Yan, may design yung ano niya, kisame sa mga kwarto. Kaya ganun. Ayan siya. Ayan siya, ganda. At ayun yung ginawa nating balcony mga kamaster. Yan, ang ginawa nating balcony, ayan. Yan mga master, bali, tapos na nga pala tayo mag magpintura ng kisame. Bali, ang gagawin na natin bukas ay kornisa pati itong walling. Kaya don't forget to subscribe mga master at like and share mga master. Kung gusto niyo po lagi kayong updated sa aking mga video, click nyo lang po yung notification bell. At lagi po natin suportahan si Khoparsvlog at si Kuya Wancho, si Dads Oblak, si Tita P B Love at ang Lintik Team mga kamaster. Yun lang, bye-bye!